Nahanap ko na.
Tama, dito nga ang lugar, mahal.
Magandang araw po, Lola.
Sino kayo?
Ito po ba ang Kim Phuong Village?
Bakit?
Narinig ko po kasi na ang mga kababaihan dito ay malalaki at bilugan ang mga dibdib. Ang asawa ko po ay nanganak. Sa tingin niyo po ba, mapapaganda pa?
Oo naman. Kayang-kaya pang mapaganda. Basta't ang asawa mo ay wala pang 65, kaya pa yan. Sa paggamit ng breast patch na ito, kahit mga babaeng nanganak na ay pwedeng gumamit. Kahit isang anak pa lang, pwede nang gamitin. Kung dalawa na, mas lalo pang kailangan. Maraming kababaihan ang hindi pa nakakabili nito sa buong buhay nila. Hindi dahil hindi nila kaya, kundi dahil hindi nila alam. Sa maliliit na dibdib, sapat na ang isang patch kada 2 araw. Para sa lolo na dibdib pagkatapos manganak, isang patch bawat araw. Hindi mahalaga ang edad. Pwedeng gamitin sa edad na 30, 40, o 50. Ang bawat patch ay magaan, manipis, at komportable. Idikit lang ito sa loob ng 7 araw at magkakaroon ka na ng dibdib na bilugan at malaman. Ang produktong ito ay gawa sa 16 na uri ng essence na mabuti para sa dibdib. Idikit ito at ang mga essence sa patch ay papasok ng malalim. Aalagaan ang iyong dibdib para maging maputi rosas, malaki, at mas matatag. Nilikha ang produktong ito para tulungan ang mga babaeng walang kumpiyansa sa kanilang dibdib na muling makuha ang kanilang tiwala sa sarili. Ngayon, kahit nasa bahay lang, mapapaganda mo na ang iyong dibdib. Limitado lang ang stock, kaya umorder na agad, mga sis.